Carla Abellana at Tom Rodriguez, inamin ang pagbabalikan nila sa publiko. Ikinagulat ngunit ikinatuwa ng maraming tagahanga ang kumpirmasyon nina Carla Abellana at Tom Rodriguez tungkol sa kanilang pagbabalikan. Sa isang joint interview, sabay nilang inamin na muling tumibok ang kanilang mga puso para sa isa't isa. Ayon kay Carla, dumaan sila sa mahabang proseso ng pagpapatawad at paghilom. Inamin naman ni Tom na hindi siya tumigil sa paninindigan at panunuyo. "Mas matatag na kami ngayon, mas totoo," sabi ni Carla. Dagdag pa ni Tom, natutunan nila ang halaga ng komunikasyon at respeto. Maraming netizens ang natuwa at nagbigay ng suporta sa kanilang desisyon. Pinasalamatan ng dalawa ang mga taong hindi nawala sa kanilang tabi. Nilinaw rin nila na hindi ito madali, pero pinili nilang lumaban para sa pag-ibig. Umaasa silang magsilbing inspirasyon sa ibang magkasintahang humaharap din sa pagsubok.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.